It's a private school, pero yung mga estudyante dito, hindi na kailangan pumunta pa sa mga politiko, kay mayor o sa governor. Automatic mag-enroll sila, automatic scholar na sila dito sa amin. So it's a private school, pero it's a public-private partnership. At kahit paano, nagtutulungan. Ito yung naging resulta. Ito lang siya yung main campus namin, pero pagpasok mo dito, maka-cater tayo ng more or less mga 20 to 30,000 students ang maka-cater dito. Dito siya, more or less, may 100 classrooms tayo dito.
100 ko, dami ah.
Oo. Pero may pangatlong ano pa ito. Morning, morning, morning. So, ito siya, nasa more or less 100 classrooms ito lahat. Ito lang na area. So, lahat ng estudyante dito, scholars pare.
Oh, grabe.
So, marami na rin tayo napagtapos ng mga police, criminology, meron na tayong mga civil engineers. Meron isang company sa Vietnam na kumukuha siya ng mga engineers sa Philippines na dapat dito lang nag-graduate.
Wow!
Kasi nag-100% tayo sa board exam. Pinakamababa namin 74% passing rate. Pero for ilang consecutive years na nag-100% talaga kami sa board exams. So kaya kung mapapansin mo, it's not only free education but quality education para sa mga kabataan.
Importante yung mga quality education.
Oh, so titingnan mo dito, ito siya, ano lang ito, isang pangalawang part ito. So kung papasok tayo dito, <clears throat>
So dito mix na, hindi lang siya purely South Cotabato na free scholar, pati ibang bayan, ibang probinsya.
Hindi. Sa totoo lang, meron kami mga estudyante, scholars from different provinces, even in Visayas and in Luzon.
Layo lang ito.
Meron mga nag-enroll dito galing pa ng Manila. Pero yun nga naging problema dahil hindi nila kailangan na magpaalam sa mayor or governor para maging scholar. Mag-enroll lang sila. So kahit saan ka pa nanggaling, kaya meron taga Luzon eh, na nag-board dito para lang maka-avail ng free education. May taga Visayas rin. So it's beyond political boundaries. No political boundaries. Tumutulong tayo. Ito naman siya, ito yung dormitory, can cater 2,000 students itong dormitory natin. So, yan, pwede ka mag-board dyan. Libre tubig, libre ang kuryente, 500 pesos monthly.
Mura, sobrang mura, 500.
Oo.
Libre ng kuryente, libre ng tubig. Pang ano lang, pang maintenance lang yung, parang libre na rin pang maintenance. Tapos meron tayong area na kung saan pwede sila magtanim ng gulay-gulay para sa kain ng mga estudyante.
Talagang balance.
Hello, hello. Balansyado talaga. So, ito yung pangatlong area natin. Kaya sa sobrang laki nito, sa 5 hectares area na talagang mapupuno ito ng mga buildings later on para sa makakita na mas marami yun. Right now, I think we have 16 courses. 16 courses na.
Dami rin ito para sa isang probinsya na katulad nito.
Ang problema ko ngayon, ay, sobrang dami na rin ang nag-i-enroll na outside ano eh. You know,
Ito, maging model to sa ibang malayo sa mga probinsya.
Oo nga eh. Ito siya, additional ito in preparation for July first semester, 2020, 2025 first semester dahil na-expect namin na dadami pa yung estudyante. So it's a four-story building na pa ganun. Pero ito siya, ginagamit ito. Oo. So kaya ang sabi nila na imposible magkakaroon ng free education, hindi, at kitang-kita mo naman na. Love you!
Expected ang bisita nyo, Gov, kaya gulat na gulat yung mga estudyante.
Oo. So, ganun. Ito lang yung campus natin pare. Yan siya, gindonate namin for Bureau of Fishery para sa fishery courses natin. So, nag-donate na lang yung school. Pero ito, ganun. Eh, ganito yung takbo ng ano natin, ng eskwelahan natin.
So, Gov, i-expect yung volume. So, nakita ko, Gov, sa Facebook, almost mako-complete nyo na yung kakulangan sa classroom eh. So, mapi-fill in nyo na sana yung gap. So, Gov, yung mga four-story na building na to, ito yung magko-close to ng gap na talagang wala nang classroom sa Cotabato.
Sa buong Pilipinas, talagang kulang man talaga yung classroom every province sa elementary at high school. So, dito sa South Cotabato, uubusin talaga namin.
Uubusin talaga namin before 2027. Pero ito kasi siya, yung college lang ito eh, na dapat matapos namin by July dahil nag-expect kami ng 25,000 enrollees by July this year. So kaya nag-expand tayo ng mga classrooms. Ang magtatapos ata ngayon, around mga 5,000 eh.
Dami rin po.
3 to 5,000 matatapos ngayong Mayo.
So, Gov, ito, yung magtatapos na 5,000, Gov, naka-prepare na rin yung parang magiging employment nila if ever na may hanap din sila ng South Cotabato government ng employment.
Every year, meron kaming naka-record na 10,000 new jobs, new employment for two consecutive year na. 2023, 2024, hopefully this 2025.